So guys, matutulog na ako. May naalala lang ako. Hindi na kasi ako nakakapag-upload. Ayan. Baba ko lang. Ayan, yan eh guys. Diba? Ganito kasi yun. Sa mga babae o sa, sa, sa babae or sa lalaki. Hinaan ko lang yung boses ko guys kasi maririnig sa kabilang isla. Ayan. Magbibigay lang ako ng advice. Kasi hindi naman lahat na tao perfect yung relasyon, di ba? Ayan. Ngayon guys, ayan. Sa mga babae or lalaki, ayan, skip nyo na lang ito guys kung hindi nyo magugustuhan yung sasabihin ko. Real talk tayo dito. Para sa perfect relationship. Pero, feeling ko wala namang perfect. Para sa akin, ako lang yata yung may perfect. Charot. Hindi, ano, um, kung ayaw nyo na sa partner nyo, iwanan nyo na. Kaysa lokohin nyo pa. Ayan, sa mga babae dyan. Ayan. Ay, wait lang. <laughs> Dire-diretso kasi ito eh. Iba kasi yung camera ko. Ayan. Uh, ma- marunong tayong makontento. Ako kasi, kapag ayaw ko na, ayaw ko na. Kasi may mahal na akong iba eh. Ganun. So, ngayon, sorry, naantok ako. So, yung iba, huwag kayo makikipag-chat, huwag kayo makikipag-text, porque may tiwala sa inyo yung jowa nyo. Porque di kinakalkal yung cellphone nyo, huwag kayo makikipag-chat. Kakahanap mo ng malaki, malaking embutido, longganisa. Nahanap mo maliit, di ba? Yun ang kasabi ng lola ko. Kung sa unang tagay hindi ka nalasing, pangalawang tagay malalasing ka. Ibig sabihin, kapag ang una mong jowa matino, pag naka, makakahanap ka ng pangalawang jowa na barumbado. Hmm. Pag hindi, kunwari ang una mong jowa, mabait, mapagmahal, masipag. Pag iniwan mo yan at niloko mo, makakahanap ka ng adik. <laughs> Sabongero, lasinggero, ang daming ano, alam mo yun, kabaliktaran.